PENGKOY Anime TV Anong sabi mo? Nag-iisip ka ba? Alalahanin mo ang ginawa sa atin ng grupong yan. Tama si Peyton! Muntik na tayo mabura dahil sa grupo na yan, lalong-lalo ng matandang yun. Hindi ka ba nadadala, ha? Mag-isip ka mabuti! Kurapi ka, alam kong membro ng Hunter Association ang may pulang mata na yon. Pero ginawa lang natin ang pagtulong na yon dahil tinulungan din naman nila tayo. Hanggang doon na lang yon. Oo, <laughs> oh, tama ka. Pero sa pagkakataong ito, hindi lang to para sa kanila. Para sa akin para sa'yo, para sa atin, at para sa ating lahat. Tulad ng mga tinalo nating kimera, ngayon, hindi natin ito pwedeng pabayaan. Sa pagkakataong ito, nagkalat na sila sa iba't ibang bahagi ng lugar. Mas marami at malalakas ang mga kimera at mutant na pinakawalan. Walang iba kundi si Jared Mitch. Hindi ko silang masisisi. Kung kanon na lang ang takot nila, lalong-lalo lalo na sa matandang yon ang pinuno ng Hunter Association. Naalala ko pa ang nakakatakot na pangyayaring yun. Hmm. Mukhang tama lang ang pagdating ko. Pwede ba akong Makisali sa pagtitipo nyo? Huh? Isang matanda, napakataas ng pinanggalingan niya. Pero parang baliwala lang sa kanya ang mga nangyari. Sigurado akong hindi lamang siya ordinaryong tao. Tama ka, pero ano naman kayang dahilan? Balak niya bang sumali? Huh? Kung lalaban man siya, aba, balak niya na sigurong tapusin ang kanyang sarili. Nako hindi. Sige na nga, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Gusto ko lang sana kayong balaan tungkol sa mga kaguluhan na ginagawa nyo. Balaan sa kaguluhan? Sabihin mo, sino ka para pigilan kami? Paano mo naisip na pigilan kami? May kakayahan ka ba na pigilan kami? Hmm, makinig kayo mabuti. Gusto ko lang sana namang makiusap sa inyo na itigil na ang panggugulo sa iba't ibang bahagi ng lugar sa mga nangyayaring hindi maganda gawa ng mga pag-atake nyo. Maraming mga inosente ang nadadamay. Yun lamang ang gusto kong mangyari mga bata, ang pigilan ng mga kaharasan na ginagawa nyo. Kaya kung maaari, pakiusap ay iwasan nyo. Hindi mo yata naintindihan tanda. ang mga sinasabi mo. <laughs> hmm. Wala kang karapatan para pagsabihan kami ng ganyan, Tanda. Gagawin namin na man ang gustuhin namin. Kaya manahimik ka na lang! Sigurado ako magsisisi ka dahil pumunta ka pa rito! Hoy Ubo, mukhang hindi ka naman napakita ng awa kahit na konti sa matandang yun. Mukhang dinurog mo na siya! Huh, hindi ka pasanay sa kanya. At kakamali kayo. Hindi siya tinamaan ni Ubo. Naroon siya sa itaas. Ah, tignan nyo. Naroon nga ang matanda sa itaas. Pero, Paano niya naman kaya naiwasan ang pag ni Ubo? Walang duda, malalakas nga ang mga ito. <laughs> Napabilib ako na matandang ito. Di ko akalain makakaiwas siya sa atakin kong iyon. O hmm. Yubo, mukhang bumabagal at humihina ka na ngayon. Pero di bali na, ipakita natin sa kanilang pinagsanayan ating dalawa. Handa ka na ba? <laughs> kusa bagay. Siguraduhin kong tanda. Hindi ka makakaiwas dito! Ngayon na. Ha! Aba, mukhang may nabuong taktika ang dalawang ito. Ha! Tapos ka na! Hindi kami magpapakita ng awa sa'yo! Tanda! Hoy, uh, uh, nabunaga. Sigurado ka bang nahiwa mo siya? Ha? Sigurado. Hindi ako pwede magkamali. Maganda ang pinakita niyong dalawa. Nagulat ako ron. Pero hindi pa ubra ang ganong atake para sa akin. Uy, ubo. Nasa likuran mo siya. Tama na siguro ang ganitong pag-atake. Oh, paano niya nagawa yun? Nailagan niya kaming dalawa ni Ubo! napalakas yata ako ng kaunti. Ya, yeah. napabagsak niya si Ubo at Nabunaga sa isang atake lamang. Hmm. Mukhang maayos pa naman sila. oy uh, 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 Ubo, gumising ka! Sino bang matandang ito? Uh, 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 umanta ka! Mm. Oh nga pala, ang isang yon Sigurado kong yun ang pinuno nila. Ang aura niya, napakatahimik, nakakatakot. Huh. Hanggang ngayon, babaya pa rin kayong dalawa sa pakikipaglaban. Ha! Sige, Kukunin ko ang atensyon niya. Hindi kita patatagalin, tanda. Nakakagulat naman ang isang ito. Kung isang ordinaryong gumagamit ng nin lamang, sigurado magiging abo na sa pag-ataking ito. Yeah. sinasabi ko na nga ba, hindi lamang sa isang patpati na no matanda. Kininto niya ang pag-atake. Siguradong may kasunod dito. Ngayon, katapusan mo na. Tanda. Huli ka! Napakalakas. Si Peitan ba talaga ang gumawa nun? Uh, uh, uh. Hindi ko akalain kaya ni Peyton ang ganong pag-atake. Buti nga sayo. Tanda. Hindi, tignan nyo mabuti. Ang matanda, nakatayot pa rin siya. At si Peitan ang... Oh. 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 Nako, nakalimutan ko. Nabanggit ko pala sa kanilang sandali lang ako rito. Siguro, kinakailangan ko nang magmadali. Hmm, tamang -tama. Medyo magaan na rin ang pangako. Ngayon, umpisa na natin. Uh, parang may kakaiba. Patantang ito. Siya nga pala talaga ang pinuno ng Hunter Association. hayaan niyong ipakita ko ang babala na para sa inyo. Ah! Ah! Uh! May ganito ba talagang aura? Hindi ako makapaniwala! Nawala siya. Hmm. Hindi na dadaan sa pakiusap ang mga ito. Siguro, tama lang na bigyan sila ng kahit konting leksyon. Ha!